Hello, good morning, good morning mga bossing. Ah, ito po mga bossing ay galing po to sa Chrome, mga bossing. Yan po, hasain natin para ma-deliver po ngayon. Yan po. Ito po ay ano to, ras po to mga bossing. Yan po. Ah, ito po ay Sir Vergara, taga Barili, Cebu. Yan po, hasain natin para ma-deliver natin ngayon. Tanggalin natin ng no tip. Yan po. Yan, ito po mga bossing, hasa po to. Hasa lang to mga bossing. Yan po. Cross garol. Yan po, no ring. one o'clock kasitting. Ah, medium point. Yan po. Ito po ay inuna ko to mga bossing para magamit nila, uh, testingan nila. Yan po. Ito po mga bossing ay ah uh, new customer ko ngayon. Yan po, taga Barili, Cebu. Ayan. Ah, pasensya na po mga bossing sa mga order nyo. Ah, pagkatapos ito, isusunod ko mga order nyo mga bossing. May gawin po tayo mga bossing, mga limang dosina. Yan po. Ah, tatlong dosina sa uh, Palo Leyte kay Sir Jonathan. At saka isang dosina sa sa ibang bansa, sa ano, taga Saipan. Ah, maraming salamat po sa inyo mga bossing. At saka isang dosina po sa Surigao. Antay-antay lang po mga bossing sa mga order nyo. Ah, po. Pagkatapos nito, matapos na to mamaya. Yan po. I-deliver natin to. Ito po ay uh, ang setting nito one o'clock. Ang sukat nito mga bossing ay three, uh, four point five at saka four point two. Yan po. Ito po yung mga finished product natin mamaya. Yan po. Ito po, mahaba po to mga bossing. Yan. So magkape muna tayo. Masarap magkape sa umaga mga bossing.
So yan lang po mga bossing. Update lang po ako pag matapos na to mga bossing. Ito galing pa to sa Chrome mga bossing. So maraming salamat po sa inyo mga bossing sa sa inyong pagtangkilik sa gawa ko sa Floderio Tari Maker. Yan po. So God bless sa inyo mga bossing. Maraming maraming salamat po.